Totoo ba that you're flirting with Papa after kita pinatira dito?
Oh? Nagpa-flirt sa papa mo?
Yes! Kasi daw, you asked him if kumain na siya at nagluto ka daw. And at the same time, you also asked him if he wants a massage.
Oo, ginawa ko yun. Bakit? Anong masama dun? Ah, ang laki pala ng bahay niyo. Kayo lang nakatira dito?
Ah, oo. Ako, si Papa at si Yaya lang nandito.
Hmm, asan si mama mo?
Ah, wala. Nasa Cebu. Bata pa lang noon ako, separated na yung parents ko.
Ay, ganun ba? Buti hindi sila nagkaroon ng mga sarili-sariling pamilya.
Ah, si Mama meron. Kaya nga meron akong half-siblings eh.
Ah, buti si papa mo wala.
Hmm, oo nga no. Since the last I remember, parang hindi pa siya nakakarelasyon. Pero anyway, ang gusto mo pala ng snacks, ipapalabas ko kay Yaya.
Ah, sige lang.
Ya? Yaya? Ya?
Hi po, ma'am. Ano po yun, ma'am?
Ah, Yaya, pwede pakigawa naman po kami ng snacks, please.
Naku, naglalambing na naman yung alaga ko.
Yaya talaga. Ah, oo nga pala, ito po yung bagong friend ko po na si Janice. She's new at school po at wala pa siyang masyado kilala sa school po kasi eh.
Hello po. Kumusta po kayo?
Okay naman ako. Pero pwede ba magtanong?
Ano po yun?
Ah, parang mas matanda ka yata sa alaga ko, ano?
Ah, opo. Nag-stop po kasi ako kasi kailangan ko pong magtrabaho kasi ako lang pong mag-isa sa buhay.
Ah, ganun pala. Diyan, sige, maghanda muna ako ng snack niyo.
Sige po, Yaya. Thank you po.
Sige po. Thank you po.
Ha? Tata, muna doon dito. Doon to pa bibili. Oh, ano? Busog ka na ba, Janice?
Oo, thank you ah.
Wala ka naman yun.
My angel, Papa is here.
Oh, Papa, how are you po? By the way, this is my friend po, Janice.
Hello po. Kumusta po kayo?
I'm good, Iha. Parang ngayon lang kita nakita dito sa amin.
Ah, oo nga pala po, ah, Papa. She's actually new at my school po and wala pa po siyang friend kaya ako pa lang po.
Mm, oh, that's good to hear. Um, Janice, feel at home, okay? Um, anak, sa kwarto lang muna si Papa, ha?
Mm, Sige po.
Thank you po.
Ah.
Angel, pwede bang dito muna ako? Pinalis kasi ako dun sa tinitirhan ko eh, kasi hindi ako nakakabayad ng upa.
Ah, ganun ba? Sige, dito ka lang muna and then I'll go ask Papa if pwede ka muna dito, okay? Ah, Papa, I have something to tell you.
Ah, ano ba yun, anak?
Ah, nandyan po kasi si Janice po and she's like crying right now kasi pinalayas na po siya sa tinitirahan niya and wala na po siyang mapuntahan. If kung pwede lang po dito siya muna for a meantime po.
Ah, are you sure, Angel? Eh, hindi mo pa siya masyadong kilala. Pero, at the meantime, sige. Pero you have to tell her. She need to look for another apartment, okay?
Ah, yes po Papa. 'Di ba sabi niyo din po sa akin na we also need to help the people who also in need po.
Sige, anak.
Sige, doon po muna ako.
Okay.
Ah, Janice, pumayag na si Papa pero you need to look for another apartment daw eh. Like soon.
Ah, oo, oo naman. Pag, pag nakasweldo na ako sa trabaho ko, kasi kailangan din ng advance deposit kapag naghanap ka ng bagong apartment eh.
Ah, okay. Sige, doon muna tayo sa kwarto ko if okay lang sa'yo.
Sige ta.
Ah, Iha. Nasaan si Angel tsaka si Yaya?
Ah, umalis po sila. Pumunta po ng grocery. May bibilhin daw po para sa dinner.
O sige, ah, pasok muna sa kwarto ah.
Ah, may hinanda po pala akong snacks. Baka gusto niyo po.
No, thank you. I'm good. Busog pa naman ako.
Ah, gusto niyo po, massage ko po kayo. Magaling po ako doon.
Ako, hindi na. Ah, sige, pasok na sa kwarto ko ha.
Sige po.
Ah, Janice, ah, nakita mo ba si Papa?
Ah, oo, andiyan na siya. Andiyan siya sa room niya.
Ah, sige, puntahan ko lang siya muna sa room niya. Sige. Hi po, Papa. Nandito na po ako.
Ay, Angel, ano bang binili niyo ni Yaya? Bakit ang tagal niyo? At saka bakit niyo iniwan dito si Janice mag-isa? I told you, don't trust her that much.
Ah, yes po, Papa. Bumili lang po kami ng ingredients later po ng dinner. Pero, ah, mabait naman po si Janice po.
Ah, ganun ba? Kasi I feel something really, really wrong with her anak eh.
Hmm? Ah, sure ka ba dyan, pa?
Ah, yes, kasi kanina nung pagdating ko galing work, I think ah, she's flirting with me.
Are you sure, Papa? Ah, oh, sige, wait lang. Kakausapin ko lang po siya, ha? Okay. Totoo ba that you're flirting with Papa after kita pinatira dito?
Ako? Nagpa-flirt sa papa mo?
Yes! Kasi daw, you asked him if kumain na siya at nagluto ka daw. And at the same time, you also asked him if he wants a massage.
Oo, ginawa ko yun. Bakit? Anong masama dun? Eh, nung nabubuhay yung papa ko, gano'n naman yung ginagawa ko. Minamassage ko siya, tapos binibigyan ko siya ng pagkain.
And then, maybe it's the way you approach si Papa eh. Kasi, I trusted you. And pinatira kita dito.
Thankful naman ako dun. Kaya ko yung ginawa kasi yun yung way ko para mag-thank you sa papa mo. Pero iba pa lang y- yung dating sa inyo. Siyempre, mahirap lang ako. Pero kahit naman mahirap ako, marunong naman akong tumanaw ng utang na loob.
Ah, Janice, sorry kung mali yung pagka-interpret ni, ni Papa.
Okay lang. Siyempre, ganito yung suot ko. Tapos, nag-offer pa ako ng massage.
Naku, iha. Ah, pasensya ka na kung binigyan ko ng mali yung ginawa mo kanina. I sincerely apologize.
Hmm.
Ah, huwag ka na din magalit. Ay, we're very sorry. Huwag ka nang umalis. You can stay here.
Hmm, Okay lang. Hindi naman ako galit eh. Huwag kayong mag-alala. Pagkakuha ko ng sweldo ko sa Friday, aalis na din naman agad ako.
Mm, Don't worry, iha, okay? Welcome na welcome ka dito sa amin.
Salamat po.
Oh, ano? Busog ka na ba, Janice?
Oo, thank you ah.
Walang ano man yun.
Um, eh, wait lang, sino yung anak ko dito? Ito. Ah, ikaw? Ah, okay. Ay, anak ko. Ha?
Ah, ganun ba? Ah, sige, dito ka lang muna and then I'll go ask Papa kung okay na ka. Sorry po. Nabubulol. Hi, Pa! I'm here na po.
Oh. Saan ka naman galing?
Hmm?
Hmm? Bakit? Ano?
Di ba may sasabihin ko po? Ano, anong babili ninyo?
Pa paano ko kasi nalaman na bumili kayo? 'Di ba?
Di ba nag sinabi ni Janice po kanina po sa inyo?
Ah, oo nga pala. Makakalimutin na si Papa, sorry.
Okay lang po.
Di ko naman alam na ganun pala yung tingin niyo. Kaya ako na, uh, isa pa nga, tangina, <laughs> nalilito ako.
Hi fam, this is Ian Pecho.
Hi guys! This is Ea Aison.
Kung naghahanap po kayo ng hot pot with buffet, nagkakalaga po yan sa halagang 899. Pero kung gusto nyo po, meron din tayong hot pot lang sa halagang 599 sa araw ng Monday to Thursday. Oras po ng lunchtime ha. At kung kayo po ay meron dalang sasakyan, huwag kayong mag-alala. Dahil dito po sa branch na to, meron po tayong basement parking.
At maraming salamat po sa panonood ng Tbon Manila araw-araw.
And kindly subscribe to our YouTube channel, Tbon Manila and The Crazy Ones.
The Crazy Ones,
Life never gets old. Oops! At sa Tbon Manila,
ang saya'y walang katulad.
hey!
Sa Tbon Manila, buhay ay masaya Kasama ang barkada, wala kasing saya Sa bawat tulog at galaw Magkasama tayong lahat Tbon Manila, walang pag-aalilangan.